Kapag niloko ka, sino ba dapat ang mag-decide dito na kumalas? Kasi mostly sa mga pinaka-common na nangyayari ay kahit sila na ito yung niloko is hinihintay pa rin nila yung partner nila kung ano yung magiging pasya. Tinatanong nila, o ano ba tayo? May tayo pa ba? Ako ba yung pipiliin mo o siya? Di ba? Kung tutuusin utol, niloloko ka na nga pero siya pa rin yung tinatanong mo kung ano yung magiging desisyon niyan. Natural na kung napapansin ninyo na yung magiging pasya ng partner mo is ayaw kang pakawalan. Kasi hindi ka talaga papakawalan yan kasi mawawalan din siya ng reserba. Na pareho lang po yan na kapag nahuli mo yung isang magnanakaw, tatanungin mo pa ba yung isang magnanakaw na, uy, magnanakaw, ano yung gusto mo? Ipapakulong kita o hindi? So natural. Ha? Didepensahan niya rin yung kanyang sarili. Hindi po yan papayag na hindi sang-ayon sa mga pinaplano niya. So bakit siya pa yung tatanungin mo na ikaw na dapat yung mag-decide dito, utol? No need ka nang dumepende sa magiging pasya mo. Kapag nasaktan ka na, may karapatan ka na talagang umayaw. Okay? Tandaan nyo yan ha, copy?